Hi guys! A day in my life in Dubai Marina. Dito naman tayo dadaan papunta doon sa J B R side, yung may tram. So, pauwi ako, dito ako dumaan. Diba? Ito yung park na lagi naming tinatambayan ng aso. Yan. Yan. Diyan kami lagi ng mga aso ko. Tapos, akyat ako sa taas. Kasi ito din, ito yung building. Yan yung building. Yan. Kasa, papunta doon sa gilid, sa left side ko. Ano yan? Yan yung lugar namin. O, diba? Bongga talaga dito. First time ko talagang nakarating dito na. Dito na, hindi ko akalain na dito na pala ako titira. Ewan ko kung ilang taon. Or, kasi one year, sure ako one year. Tapos, dito tayo sa tram. Papun-, dyan, papuntang tram yan dyan. Papuntang tram. Yung na, may train. Sasakay ka, papunta na J B R one yan dyan. Tapos dito, along the J B R. That side is J B R and this side is Marina. Dubai Marina. Yan, merong Hilton Hotel, Dubai The Walk Hotel. Tapos, malal-, matataas din ang ano, mga building dito. Yan, yan, hotel yan, Delta Hotels Marriott. Tapos ito yung part din sa amin, yan, yan. Yan, itong isang block na to, sa continue na yan doon sa amin. Tapos yan dyan, side na yan, J B R. Jumeirah Beach Residence one. Tapos yung lampas ng ano, yung bridge na yan na ano, madaanan natin, eh ano na yan siya. Papunta na yan ng J B R. Diyan tayo pwedeng dumaan. Dito kami, nga build, yan kami nagpila. Bilang tawag nila eh. Eto, pwede kang dumaan dito, sa dito nga side. Tapos, straight ka lang, pwede dito. Ayan, may bus. Papuntang Al Barsha.
Daming nakapark dito kasi paid parking to dito eh. Tapos dito yung kaibigan ko sa villa. Ito na yung mga villa. Ito yung kaibigan ko. Dito yata walang katulong. Part-time yata ako dyan. Magtanong-tanong. Ito yun si ano. Laging nagbibigay sa akin ng ulam. Tapos yun sa kabila, walang ano yun. Walang katulong din yata. Yan, magandang tingnan. Ayan na may dumadaan na, na may, tawag diyan tram. Tram po yan. O, diba? Maganda din dito talaga. Dati, nung nandun ako sa Arabian, iniisip ko lagi, saan, saan kaya yung J B R? Saan kaya yung Marina, Dubai Marina? At kailan kaya ako makakapunta dyan? Pero ngayon, dito na talaga ako nakatira. Can't imagine. O, diba? Mahirap. Ang mahirap. Charot. Hmm. Dito tambayan. Ito na yung, ewan ko kung tawag dito, likuran or front namin. Kunin ko pala yung ano, yung diaper ng mga aso. Nandun pala pangit. Ito po yun. Dito si Sir. Napili niya. Tapos, ito na sa ano na kami. Unang villa. Villa thirteen. Kasi nagtatanong ako kung kanino ba yung ano, mga tubig. Hindi ko naman alam yun. Punta tayo doon. Dito yung gate namin. Oh. Ayan, oh. Basura. Ito yung gate namin. Pasok tayo. Oh, di ba? Bongga. Parang hotel. Diyan pwede ka maligo sa pool. Maligo kaya ako sa pool. Ito rin. Meron ano. Ito yung gate. Oh, di ba? May gate pa siya. May security guard. Meron ano. Ganda ng ganda ng fountain. O, di ba? Pasok na tayo doon. Ito na yun sa amin, diba? Bye-bye. But before I end again, don't forget to like, share, and comment, and click the notification bell so that you'll be updated in my new uploads. Thank you very much. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Take care and good vibes lang po tayo. This is Kuhlatz T V signing off.